Mga Marites, bago po tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhula ng
The Who! Ano ang unang hashtag?
Daho!
Anong Lasa?
Ayun ba yun? Ako agad?
Anong lasa?
Anong lasa?
Mm.
Nakakaloka naman ito. May kinalaman ito sa isang male singer. Oh!
Mm.
Bago mag-Holy Week, naimbita tayo sa isang pocket press con. <laughs> Talagang pocket booking ako.
Mm.
Na kasi meron silang series of shows na gagawin uh, late this year sa abroad
Hmm.
Mm.
na kasama nila yung mga iba pang singers din. Ang nakakaloka, during that time na, na siyempre nandoon kami, ano, nakaharap sa kanila. May mga ka, may mga iba-ibang ano, may mga iba-ibang drinks na inoffer yung yung venue na ganyan-ganyan.
Mm.
Ngayon, itong isang singer doon, may na, may kabady, yung dalawa pala doon magkaibigan na siguro for the longest time, uh, normal na sa kanila yung yung pag-ininuman yung baso na iinuman din ng isa na walang mali siya at all. Kasi lalo na yung isa na may asawa na, pero yung isa single pa na singer.
Mm.
Ngayon biglang pumasok sa eksena itong isang younger, favorite young singer mo na
Oh.
Ah, nose na.
na ano, na na parang nainggit doon sa, kasi may mga iba-ibang ang flavor yung drinks na iniinom nila.
Mm.
Kunwari iced tea, apple, orange, pineapple, yun, yan. Parang nainggit na parang ako din gusto ko rin tikman. Tapos talagang kung saan, ano, kung ano yung ininuman nung parang feeling niya, sabi nga nila crush niya yung, yung male singer na may asawa na, yun din talaga. Tapos may kasama pang ano, sorry sa term na gagamitin ko, may kasama pang pagdila dun sa baso. So parang, parang sabi tuloy, na, na-ginoke tuloy ng isang male singer na, ano ka ba, para ka rin na makipag-lips to lips sa akin, parang ganon. Tapos sabi niya, ang sarap gumano. Sabi nung isang male singer na ka, ano, ba't anong lasa? Sabi na, masarap lang daw. Napakalandi nitong, napakalandi nitong ka- kaibigan mong young male singer na to kasi,
<laughs> Di ba? Sinabi ko naman talaga sa inyo. Charot!
So, mas malandi tong yang na to kaysa...
<laughs> Kaysa sa akin.
Ah.
oo, kasi kahit nakaharap siya sa mga kaibigan natin sa media,
<laughs> Charot lang.
Talaga?
talagang pinapakita niyang ano, yung ininuman. Although siyempre pag may mga tropa, so kunwari kami ni Jun Nardo, ano, okay lang, yung pre, ano ko dyan.
Oh, siyempre, oo. Ayoko pre.
<laughs>
<laughs> Huwag mo ako mapre-pre.
Uh, parang walang mali siya lang, na, na, napainom ako dun sa basong, pero siya talaga siguro sa sobrang gusto rin niyang mag-emote at may pagnanasa siya doon sa ano, oo, doon sa,
Ah. Siyempre, oh, may, meron siyang mo, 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 may moment dapat siyang ganon.
Si, may, wait, yung male singer na crush niya may asawa na.
yes. Mm-mm. Na kung natatandaan mo yung kanina.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Wait, ano?
Oh yeah, he's nominated.
Oh, ano ba yan?
<laughs>
Ah!
Diba?
Naku, I wasn't listening.
So magkakasama-sama sila sa isang uh, uh, mga series of shows abroad.
Ah, eto?
Yes.
Ang crush niya na may asawa.
Yata. Ah, kasi
Ah,
Hindi, te.
dili, na dinila,
ito?
Oh, ito.
na dinila, dilaan pa yung ano.
Hindi ko naman kilala to isa eh.
Hindi, baka nga ito eh.
Oh, may asawa na.
Ah, ito.
Hindi, ito may asawa
Oo.
Ito na nga.
na.
Mm-mm. So, naloka, baka bet nga talaga niya.
Na-bet niya. Bet niya.
Tapos tinikman din niya yung baso
Mm-hmm.
Di ba, baka naman
mismo na ano.
May bet.
ikaw yan, hindi yung...
Siya may bet.
<laughs> Ikaw may bet eh.
Ay, hindi.
Eh, oh.
Actually, dapat ako yung iinom sa baso eh.
<laughs>
Inunahan ako nitong malanding male singer na to.
Grabe, magkakamalandi.
Kaloka.
Eh kasi talaga kahit nakaharap kami, but what taste, tal uh, taste talaga siya.
Oh. Oh.
Tapos sabi nung isa na friend nung, nung may asawa, grabe ka, para ka rin nakipag-lips to lips doon kay may asawang.
Uh, male sa mga singer.
Ah.
Bakit tapos, anong lasa? No, sabi niya, masarap.
Tapos sabi niya, masarap. Oh.
Masarap na palandi mo. Ay, nako, magandang gabi po sa inyong lahat.
Grabe. <laughs> Sabi ko naman sa inyo, di ba?
Oo, grabe ka.
<laughs> Oh, di ba?
Confirm.
Confirm.
Mm-mm.
Mm. Di feeling niya kasi desirable talaga siya.
Oh, at tapos siguro talaga naaano niya yung mga gano'n, ano?
Sana maging guest dito talaga yan yan.
<laughs>
Oo. I-guess kaya natin.
Bugbog, bugbog na rin dito yan eh. Bugbog na.
Oo, parang ano na.
Favorite.
Ever since.
Siguro talaga. But anyway, oo.
Pa, parang time na, oras mo na.
Ah.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Hello kay Doctor Jessica D ng Ideal Vision.
Ah.
Thank you very much. Ang Simas Philippines, Doctor Jerry Casata at saka Doctor Sheila Casata ng Faces and Curves. Doctor Pong Magtibi, maraming salamat last time kasi ah, uh, yeah, yeah, yan yung inayos yung braces ni Niyong. Akala ni Niyong nandoon ako nagtatago lang.
Mm.
Miss na miss na ako nung anak ko. Eh, hindi bawal yun. But eh, <laughs> doon na ako. Magandang maganda. Maraming salamat po. At sa lahat po ng mga mga taga-Bataan na, na, na miss namin last Holy Week, after this, siguro mga over this weekend, hindi kami natuloy, pero na-reschedule po kami.
Ah, hindi ka natuloy.
Magkikita, mamamalengke kami dyan ng mga masasarap na, na isda, seafood and everything.
Oo.
Magdadala kami dito pagbabalik.
<laughs> Next hashtag! Ay, meron pa?
Oy, hali, dali.
Sorry.
Miss Bel Constantino, maraming
Ah.
Ah.
salamat kay Lani Michel, kay Soki Esteves, kay Tetra, o, diba?
Para ikaw, para ikaw na lang yata.
Ano, grabe naman. Kaya,
Natawa ako doon.
kaya nga binabati ko.
<laughs> Oh.
Ano ba sabi ko kanina?
Oo, oo.
Namimiss ko si Ading. <laughs>
Nga. Pero may duda ka.
Grabe ka naman.
Nagduda ka.
Di sana mini-message ka rin.
Ano lang nga?
<laughs>
Just a long time. We miss you guys.
Oh, next.
Yes.
Ne- Hello mga Kamarites!
And, hello mga kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe. Kaya naman, subscribe na mga Marites!
subscribe na mga Kamarites!
Next hashtag, mainstay. Kanino yan?
Akin yan, di ba?
Mm.
Oo.
Parang ano, pelikula, di ba?
Mm.
Parang series.
Mm.
Ay, parang series na mainstay o kaya mga variety show and everything.
Mm. Ah.
Yan yun sa isang hunk, your favorite hunk.
Ako na naman.
Oh, favorite mo na naman.
<laughs> It boils down to me.
Na, na para bang sa rally.
<laughs> Ah.
Oo.
Talagang lahat ng mga ano, pinupuntahan niya sa isang, basta sa isang, sa isang political rally o mga mga rally, may mga kailangan ng guest, di ba?
Mm. Mm.
May mga celebrities na iniimbita sa kanya, iniimbita, pero tanging siya lang ang nandoon, na regular.
Oh. Mm.
Oh,
Party list yan?
Ah.
Hindi di party list.
ah, ah, ah.
Basta ano, local candidates.
Ay, feeling ko sa Manila yan.
Hindi.
Ah.
Ganun siya.
<laughs> So, ibig sabihin lahat ng mga
<laughs>
Hindi.
campaign nandun siya.
Oo, yung sa out of town. Basta out of town candidate to.
Ah, regular siya talaga.
Basta, since, oh, regular, since day one, na nagsimula ng local election, andun siya until after ng Holy Week.
Bak ah, ah, baka, oo.
Eh baka package kasi.
Wait, in just one politiko.
Oo, that's one. Para bang
Oo.
Ah.
iba-iba yung, iba-iba yung leveling. Basta sikat siya, unknown, or whatever.
Unknown siya?
Oo.
Oh, wait, yung politik...
May kilala naman siya, may pelikula na naman, tsaka ano.
Pero singer siya.
Performer lang, mga kumanta. Tapos parang kay, pag kailangan niyang kumanta, kasi nga bayad siya.
Si politiko ay lalaki, babae.
Basta.
Ay, bakla.
Mahuhuli na.
Lalaki.
Oo.
Oh, ba, lalaki.
Pero tama si P H D, baka nga nakapackage.
Basta tao. Oh, siguro.
Oo nga, package nga.
Oo. Yeah.
Pwede naman.
Hindi siya pwedeng mag, mag, mag-appear sa iba, kaya mainstay siya doon.
Oo.
Wow.
Pero may ano, may intriga sa politiko.
Oo, may gano'n na, di ba?
Mm, yeah.
Oh, meron yun na. Sa intriga, wala, may intriga. Oh, may intriga rin yata, oh.
Iniintriga niya.
Hindi may, oh, dada, iniintriga niya kasi nga lagi kasama.
Iniintriga niya.
Oh, parang ano, di ba?
Ah.
Parang nakikita niya, ikaw na naman, gaganon siya.
Sikat ba yung aktor? Medyo sabi mo may pelikulang.
Medyo lang, nakagawa na, walang ka-love team.
Wala ka love team.
Your favorite nga rin yun.
Ah, my favorite again?
Your favorite.
Oo. Mga para, <clears throat> mga newbie-newbie lang yun.
Alaga to ng producer, no?
Ah.
Hindi pa rin gano'n ka,
Ah!
Uy.
pero nakagawa na ng big, big project.
Oo. At, at madaming ano,
Pinayagan siya ng producer? Na pumunta doon sa
Marami, oh,
mainstay.
politiko.
mainstay.
Mm-mm. Hindi.
Gagawa yata ng T V series kaya mainstay siya.
Oo. Napanood ko yung kanyang video na lumulusong siya from a swimming pool na talaga inayos pa niya yung harapan niya kasi bumabakat.
Oh, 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 oh.
Ah, talaga, no?
Oo.
Kakatapos na ng Holy Week, ha? At merong pagluluksang
Oo, ha? Parang hindi man na kayo nag...
Oh.
nagaganap ngayon, ha?
Parang hindi man na kayo
<laughs>
Oh.
naglilim, ha?
Kaya ito naman, mapapasalamat ako sa naging bahagi na.
At may pag... <laughs>
Pagkatapos magpapasalamat ka ngayon, ha?
Pag tama.
Wala ako sa'yo nagsabi na na, tsaka may say lang ah, I am clean.
Oh.
I am clean!
And so you are me, you are
Malinis ako!
I am
Mister Clean.
Ah.
clean!
Ay, naging ba, bahagi ng uh, Salubong twenty twenty sa Solity
Woo!
Ikaw
Hello.
Trinity Parish, ang Knights of Columbus, uh, five seven seven K C, tsaka mga, mga donors ko, Yorme, Lala Honor, L B D Management, A P T Entertainment, ah, sino pa, marami pang iba.
magpapasalamat sa lubo.
Na hindi, ah, nakabono lang naman ako.
<laughs>
<laughs> Hindi, akala niya baka, akala, eh, ano naman ako, di ba? Ah, open naman.
Panata mo naman yun every year.
Oh, panata ko naman yun, kumbaga.
Yeah, totoo naman.
Di ba nakita nyo, nakita nyo, may lumilipad, di ba?
Yeah, at oo, at saka dati nagbibigay kami ng sponsorship dyan, no?
O, ngayon, naiya na nga kasi ko, di ba?
Oo.
Wow!
Pwede pa naman ngayon.
<laughs> Next hashtag!
<laughs> Thank you, thank you. Maraming salamat. God bless.
Naimbierna.
Ay, naimbierna.
Ah, ikaw yan. Oh.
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 Oo.
<laughs>
Titignan ko kasi kung
Oh.
Oo.
ano, kung
Oo.
Bati na.
kinonfirm na yung ano.
Ah, oh.
Anyway, maikli lang to.
Oh, go.
Hindi ko nahahabaan at hindi ko masyadong bibigyan ng maraming kung ani-kani.
Oo, dahil pagod ka na, di ba?
Na ano,
<laughs> Yung pala,
Pagkat pagkatapos
tapos na ako.
dahil pagod ka na.
mo kumanta,
Pagkatapos mo kumanta at pumunta sa ano, oh.
oo.
At hindi, hindi ka na, hindi mo nahintay si Kailin.
Oo. Oo.
Oh, oh, go.
Oo. But anyway, nangyari to kamakailan lang sa isang malakihang ganap.
Mm.
Ah, glamour, glitter, et cetera.
Mm.
Ngayon dumating itong actress na to, young actress na medyo feeling niya yata bongga yung looks niya or yung style niya.
<laughs> Parang kilala ko na yan.
Mm.
Mhm.
So, may isang aktor na ah, favorite mo rin.
Ah. Ah.
Ako na naman! <laughs>
Oo. Favorite mo rin siya.
Ah.
Hindi niya natiis ang pagkataklesa niya.
Oo, di ba?
Ah.
Ah.
Nagpakataklesa dahil siguro talaga namang medyo kakaiba naman kasi talaga yung napiling style nitong young actress na to.
Mm.
Mm.
Oo.
So, hindi lang naman si favorite actor mo ang ah, nag-react,
Parte yun ng ano ko. Ah.
Mm.
Ah.
iba rin, yung iba rin.
Mm.
Pero ito kasi kasama niya dito sa ganap, okay?
Mm.
So sabi niya, parang sabi nitong actor ah, na singer din, sabi niya, ano ba yan? Parang ano ba yung itsura mo? Ano ba yung, oo, ano ba yung, ano ba yan?
Sabi ni aktor.
Ba't yan ang, ba't?
Hmm, ah, muntik na ma maano ka na.
Oh, kaya mahirap na, di
Mm.
<laughs> Oo.
ba? Ano ba yung ano mo?
Mm.
Bakit ganyan yung ano mo?
Oo. Oo.
Bakat na bakat, ganon.
Ay, hindi.
Hindi.
Babae yung
Oo.
Babae
Oo, actress to
sinasabihan.
sinasabihan.
Bumabakat din naman eh.
eh. Oh, ba't gano'n?
Mm.
Ba't ganyan? Ay, na-imbure na si young actress. So, the, kaya ang chika, halos the whole ganap, imbure na. Dahil nga, oo, saka siguro medyo na bad trip na siya.
Doon kay actor-singer.
Baka knows din niya na parang may something wrong nga yata dito sa
Mga tasos.
Sa outfit niya.
aking ah, style.
Pinagtat pinagtatawa oo,
Ah, hindi lang outfit, yung styling mismo.
Wait! Oh, na, parang nagigets ko yung young actress.
pinagtatawanan niya tayo.
Hindi ko na magets yung actor. Wait, na favorite ko?
Alam ko actor, hindi, hindi.
Actor na singer daw.
Singer.
Singer din?
Oo.
Favorite mo?
Favorite mo? Ang dami mo kasing favorite eh. Mm.
Ay, ang lakas ng boses ko.
<laughs> Hindi. Basta yun na. Okay. So, yung pala, doon pa lang pala sa ganap na yon, nagkaka-imbyerna na.
Bakit maganda ba suot ni, ano,
Ha?
Ni singer-actor.
singer-actor?
Hindi mo siya napansin. Oh. Pero kasi medyo, medyo mapapatawa ka talaga dito sa, uh, sa look.
Outfit ni, uh, ni sa look, sa aura.
Alam mo, kinuwento mo sa akin yan. Nakalimutan ko yung aktor. Ba't nawala ko?
Okay. Just,
At singer ha, favorite mo ha.
Oh, basta yun na yun.
Singer ba?
Sabi,
Oh, basta yun na yun.
singer ba yun?
singer-actor.
Oh, yun na. Oh, anyway, okay na yan. Sabi niya naman, damot wala man lang clue.
Oh, go.
Naku, basta recent ganap lang yan. At medyo pinag-usapan nga yan, di ba?
Mm-mm.
Oh, yun.
True. Na-blind item ko rin yata.
Oh, blind item pa.
Oo.
Oh, um, syempre, thank you so much, Tita Bebot, ng Colorete Clothing sa aking kasuotan ngayon. Thank you, thank you so much, Tita Bebot.
Oh, I love!
Ah, uh, if you want uh, ng ganito, go lang kayo sa Colorete Clothing, Scout Torillo Corner, Timog, of course.
Yes. Gusto ko yung Mickey Mouse.
Oh, yan. And then, um, ano nga ba? Oh, hello, Irene, my cousin. Um, uh, she's back. Um, Ninong Boyet, Ate Maribel, um, Marching, Ate Janet, who else? Sino pa nga ba? Ah, yun na, okay na. Ah, Teacher Helen, belated happy birthday again. Ayan. And to my best friend Len, belated happy birthday. Cheng, belated happy birthday. Okay.
Next hashtag. Siyempre ako na yan, couple shoes. O, pangungunahan ko na kayo, paborito ko rin sila. <laughs>
Ay!
Dahil may kinalaman ang aking uh, The Who sa dalawang male singers. Ayan na.
Oh, sabi ko na nga be.
Okay. Etong dalawang male singers na ito, eh, sa showbiz, eh, nababalitang nagkakamabutihan na. At in fairness naman, suportado sila ng mga kasamahan nila sa trabaho. Kumbaga, oo, sabi nila, okay lang.
Usong-uso talaga, ano?
Birds of the same?
Oo, and they're not and they're not the root of all.
Mm-mm.
<laughs> So eto na. So parang okay, so para kaya sila, silang dalawa, eh medyo ano na sila, kampante,
Ah, parang,
Komportable.
komportable, lalo na kung wala namang iba nakakakita, kung sila-sila lang naman sa katrabaho nila sa showbiz, kumbaga out naman sila, okay na sila, kahit maglambingan sila, maglandian sila.
parang, ah,
Isang baso lang din ang iniinuman.
Ay, hindi ko sure. <laughs> Eh, eto na. De, siyempre, pero alam mo naman, oo, sa showbiz, hindi ba yun ano, lalabas?
Oo.
Siyempre, makakarating at
oo.
Yes.
makakarating yan sa akin.
Especially,
Yes.
<laughs> Sa atin.
especially you.
Oo, lalo na yung mga ganyang istorya.
Yes.
Man.
Mm-hmm.
At syempre, kapag nakakarating sa atin, nailalabas <laughs> na blind item. Tapos yung iba, alam mo naman ang mga netizens, magaling din mag one plus one.
Oo.
Minsan makita lang, bibigyan na kagad, makita lang magkasama, bibigyan na kagad ng ano, ng malisya, ganyan.
Mm-mm. Oo, oo. At saka sasabihin nila, ay, B I ni Mister Fua, gaganon.
Oo, nako, totoo nga, true nga, ganyan na.
Oo.
So eto na, sa isa ding malaking ganap, Umattend itong dalawang male singers. <laughs>
Same ganap.
Para, in fairness sa dalawang ito, hindi sila sabay na dumating.
Ah. Ah.
Okay.
Magkahiwalay sila. Kasi pag nagsabay talaga silang dumating, boket! Di ba?
Mm-hmm.
O, so dumating si male singer number one, tsaka si male singer number two. Mm. So, eto na. Di ba syempre kapag uh, ganyan na umaattend ng affair, lalo na kung sponsored ng mga outfit, magpipictorial yan.
Naman, red carpet.
No? Uh, pa-pictorial, pictorial, ganyan. Di syempre post-post na papasalamatan nila yung mga nag-provide. Eto na, napansin ng mga netizens at napansin ng isang friend <laughs> natin.
Na?
Bakit pareho ang shoes?
Ay, baka
Ah.
Baka naman nagkataon lang, oo.
naman same ang sponsor.
Actually, hindi siya, hindi pwede maging sponsor kasi ano yung sapatos eh.
Ah, ano, branded.
Okay.
Oo.
Branded.
So, syempre, oo.
Mamahalin.
So, sabi nila, ako naman, nasabi ko dun sa friend na nakapansin na nag-provide nito. <laughs> Syempre, chinek ko, ay, oo nga pareho.
Mm.
Baka naman sabi ko, baka pareho yung stylist. Pero hindi,
Mm.
Hindi, hindi pwede lalo.
kung pareho kayong style, hindi pwede lalo.
Oo.
Mm-mm.
O baka naman uso lang yung sapatos na yon.
So, binigay.
Pwede.
Gusto niya, cop ay, couple shoes.
Kaya yon ang hashtag ko, couple shoes. And, oh.
Question. Formal shoes yan.
Of course.
Oh.
Oo.
Sinagot ko talaga, no?
Diba?
<laughs> Hindi, syempre yung, oo, oh, yeah, formal.
Diba?
Pero basta, it, it, syempre, stylish na, na, na shoes.
Mm.
So, eto na, de, sa, di ba sabi nila yung dati may isang love team na nagkaroon ng couple shoes pero dininay nila na sila. Tapos later on, meron pala sila, oo,
Maton, in short.
Mm-mm.
oo, sila pala. So parang dahil sa couple shoes, nauhuli.
Mm-mm. Nabubuking.
Nabubuking.
Correct.
O, so, eh, pero syempre, hindi, well, sa tingin ko ha, pwera na lang mag-iba ang ihip ng hangin kung aamin sila, pero binibigyan talaga ng kulay na pareho talaga, as in super pareho sila ng sapatos. Super parehong kulay, parehong tatak, parehong ano.
O, dali, check nyo na.
Ay!
Yung,
<laughs> Naku, makakilala niya. Si male singer number one, um, naku, <laughs> may mga hit songs.
Mm.
Yan. Mas maraming hit songs si male singer number one kay male singer number two.
Mm-hmm.
Dahil si male singer number one mas nauna sa industriya kesa kay male singer number two. Si male singer number two, may hit song siya pero hindi kasing rami ng hit songs ni male singer number one.
Mm-hmm. Ooh.
Mm. Tapos si male singer number two, ah, uh, malandi. Charot! <laughs> Charot lang, hindi ko alam. Yun na, tama na yun. Oh.
Malandire.
Oo.
Ayun din yun.
Uh, same.
Same. Mm.
But they're not the root of all.
But they're, oh, they're birds of the same.
<laughs> Junardo. They're, they're the, <laughs> there are birds of the same. <laughs> Puro mga bitin.
Go!
Dahil dyan, babati na ako. Ayan.
Dami, oh.
Oh, Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, kay Miss Belle Constantino ng Stan Empire Lending Corporation. She's back. She's here.
hello, Miss
Oh.
Wow, Miss Belle.
Belle.
Kay Alan Jones, Lito Maniago, kay Sneezy Solis McDonald, kay uh, W T F U, syempre sa YouTube and uh, Spotify, and Abangan ninyo mamaya. May live ako sa TikTok.
Yun na.
Ah!
Again?
Yes, eleven forty-five p m.
Ay, Diyos ko!
Sobrang late.
The Futok Show. Bago po yan sa TikTok. Every Monday din siya and Thursday. Pero eleven forty-five ng gabi. Ang pilot
Sino ba yun
Sino ba yan tayo? Talaga ba
episode ay
talaga?
ano?
ngayong gabi. Live yon. So pag
Kaya,
Wow!
lal-, pa-fly na ako, wanna change outfit.
So, segue, segue from
totoo nga.
Oh, wanna.
Marites U, The Futok Show.
The Futok Show sa TikTok. Live po yan.
Dito lang yun naman, di ba?
Oh. Dito lang naman. So, pa-fly ako doon. So, mga
Wow!
So, kung kailangan nyo ng...
love advice naman yan. Oh, ako
Ah,
Ay!
na.
pero paano kung gusto nila, ano?
Ano, love, ma-
Blind item.
Sex advice.
pwede din. Ah, ah wala, wala.
May mga blind items ka rin doon.
Puro love lang talaga. Oh. Pwede na akong chorbahin.
Mm-mm.
Ganon. <laughs>
Galing talaga.
Ako, mamaya, eleven forty-five sa sa TikTok, M R F U underscore my ganon.
Dumi-dumi mo?
Diyan ako magla-live. It's a live uh, talk show. Uh, food talk show.
Oo.
Yan.
Actually, pinaano niyo yun sa producer na tinapat niya. Total, nandito na rin ako Monday and Thursday.
Hmm.
Ganun na rin.
Oh. Actually, yun talaga. <laughs> Kasi isang tumbling lang doon yung studio sa kabila, B G C din.
Oo. Oo.
Oh, go. Pero hindi mainit.
Ay, maraming salamat kay Ading Adormeo.
Ah, yes, tama, tama.
Nagpakulay siya sa atin ng Canadian dollars. Two Canadian dollars.
Uh, thank you.
Thank you.
Thank you.
Bago tayo magwakas, Prof.
Mm. Mm.
Yes! Nasaan na yan? Bago tayo magawa kasi wala akong makita. Black siya. Walang lumalabas. Nasaan? Walang emote-emote.
Basta ma-
Yung, yung, oh, yung, oh, inyo na maging
Mga kamarites, may invitation po kami sa inyo. Kung gusto nyo pong magkaroon ng sarili ninyong content,
ang
content.
pwede po kayong mag-contact dito sa Marites University.
Sa Cat Media.
Nakapin po yun sa Scat Media. Oo, di ba? Para sa inyong mga sariling content, ganyan-ganyan, et cetera.
Sa mga nagsasabi na bakit daw mainit ang studio.
Ah. Ay talagang...
Kasi maraming ilaw.
Actually, sobrang dami lang po kasing ilaw.
Ah, ah. Ma, tsaka maiinit po talaga kami <laughs> sa summer.
Sobrang daming ilaw kaya ano, pero malamig naman.
Oo, di ba?
At sobrang init pa ng panahon.
Oo.
Yes. O yun.
<laughs>
Kontakin niyo po ang Scat Media sa inyong mga, uh, uh, yan, sa inyong mga Facebook at mag-subscribe na rin po kayo sa M U Entertainment YouTube para makatanggap po kayo ng mga notif sa ating mga uploads.
Facebook.
Ayun. At sa mga manonood pa ng aming uh, uh, Holy Week uh, episode, um, mapapanood pa rin po niyo mga
Meron pa ba? Ah, okay.
Oo. Alam mo, dahil dyan sa Lenten special natin, manonominate tayo sa C M M A.
drama namin doon. Ay! Ay! Ito seryoso lang ng konti kasi di ba binalita tonight na si
Oo, ano?
Oh, yes.
ating mahal na Pope Francis ay
Santo Papa, yes.
Mm-mm.
Oo.
ano na rin. So nakikidalamhati rin po ang Marites University sa yes.
Rest in eternal peace, uh, Pope Francis.
Yes.
Mm-mm.
Santo Papa.
Okay, mga Marites! Tapos na naman po ang episode natin. Salamat, maraming salamat po sa nagpakulay sa mga nanood ng live na mahigit one thousand seven hundred na po yan, mga Marites.
Maraming salamat.
Maraming salamat po. See you Thursday. Marami pa po kaming chika. Pero panoorin niyo po yung Holy Special na uli namin. Okay, mga Marites, hula na kayo. Yan po ang
The Who!
Daho!
M R F U underscore my ganon sa TikTok. Go!